Plano ni Moira tsaka ni Zoe sa party ni Analyn?
Sa kaarawan nga ni Analyn, may pasabog si Moira na ayon nga kay Moira ay hindi makakalimutan ng lahat-lahat, lalong-lalo na si Analyn. Malapit na kasi ang birthday party ni Analyn at ito namang si Moira dahil nakatakas nga siya sa mga pulis dahil na rin sa tulong ni Dax ay nagpaplano na naman siya at gaganti kay Analyn at tamang-tama dahil nga birthday or kaarawan nga ni Analyn. At ayon nga dito kay Moira, ibibigay niya ang malaking sorpresa dito kay Analyn. At alam naman natin kung ano na naman ang sorpresa na yon at dito ay mapapahamak nga si Analyn dahil nga sa gagawin ni Moira. Kaya naman galit na galit itong si Lynette nang malaman nga ang mangyayari dito kay Analyn at sinisisi niya nga itong si Zoe dahil alam niya kahit na hindi aminin ni Zoe, may komunikasyon pa rin silang dalawa ng kanyang mami Moira at alam na kasi nila Lynette. Nang dahil kay Dax nga ay naabswelto nga sa kaso itong si Moira, pero nang dahil nga sa pag-live nitong si Doctor Carlos, nalaman nila na hawak sa leeg nga ni Moira itong si Dax kung kaya't binaliktad dito ang sitwasyon at si Doctor Carlos ang idiniin niya sa kaso o sa kasalanang ginawa ni Moira sa pagdukot nga dito kay Don Pepe. Kaya nga hindi naniniwala ang mga Tanyag family at dito si Lynette na walang kinalaman itong si Zoe dahil magkarelasyon nga at magla- malapit sa isa't isa itong si Zoe at si Dax. Kaya naman galit na galit itong si Lynette at sinabi kay Zoe na ikaw pala ang nagpasabog ng bomba dito sa party ni Analyn kung kaya't na aksidente nga si Analyn at nanganganib ang kanyang buhay. Dito ay napapaiyak nga itong si Zoe dahil nga ayon kay Zoe ay wala siyang kinalaman. Wala kasing magagawa rin itong si Zoe kung gustuhin man ng kanyang mami Moira dahil hindi niya kayang pigilan ang kanyang mami Moira. Ang kasalanan lang nitong si Zoe kasi nga alam niya ang ginagawa ng kanyang mami Moira pero kinokonsinti niya. At ayaw na ayaw ni Zoe na bumalik nga sa kulungan agad itong si Moira. Kaya naman kahit labag nga sa kanyang kalooban ay sinasantabi niya na lang yung mga nalalaman niya o yung masamang gawain ng kanyang Mami Moira kasi nga ayaw niyang bumalik ito sa loob ng kulungan dahil alam niya na paghihirapan na naman ng makoneksyon ni Nanay Susan. Samantala naman itong si Analyn ay hindi nga inaakala na ang masayang kaarawan niya ay hahantong nga sa malagim na trahedya gawa naman nitong si Moira. Isang malaking bomba kasi ang ipinalagay ni Moira sa loob ng kanyang cake at nung isnalize na nga ni Analyn ang cake ay bigla na lang sumabog at nagkakagulo ang buong party. Kaya naman itong lahat ay nagpapanik at hindi alam ang gagawin. Samantalang nagpapanik yung mga tao doon sa isang party, ito naman si Moira ay tuwang-tuwa sa nangyari dahil makakaganti na nga siya dito kay Analyn. Pero gaya nga ng sabi ng lahat na walang masama ang mananaig laban sa kabutihan, nakalabas man or nakatakas man ngayon itong si Moira, darating at darating ang panahon na magsisisi din siya at mahuhuli din siya ng mapulis at pagbabayaran niya nga ang kanyang mga kasalanan at sigurado na yon na mabubulok na nga siya sa kukulungan. At sana ito nga si Zoe ay itama niya na kung anong pagkakamali ang ginagawa ng kanyang Mami Moira. Ngayon nga ay mahal niya na nga itong si Dax at parang nagbago na nga itong si Zoe alang-alang nga dito kay Dax. At itong si Dax sana naman ay uh, magbago na siya alang-alang din kay Zoe kasi nga ayon nga kay Dax, gagawin niya lahat para nga kay Zoe at hindi niya hahayaan na masasaktan ito hanggat nasa tabi niya itong si Dax.